Guys, sabi ni Macy, kinakabahan daw siya pag ako daw yung nagda-drive. So, si Bobby ulit ang magda-drive. So guys, nagmamadali na kami ngayon. Pupunta kami ng SM Ecoland. Time check, guys. Time check. 3:46. Ang pick up ng passport 1 to 4 p.m. lang. Di ko alam kung papaliparin pa ni Hubby or what. So after nun is, kukunin din natin yung sticker natin para sa ating GTG. And hopefully, hopefully, mahabol siya by this week. Ano. Guys, wala akong ligo. Pina-abrupt lang talaga. Ah, tingnan niyo yung mata ko, girl. Ewan ko kung ano nakakagat nito. Para akong nabujingget, hindi naman ako naninilip. Anyways. <laughs> Dali na kay. Ate. <laughs> Ate Maricel. Ah. Guys, wala na kaming naabutan. So sad. So, kukuha na tayo ng sticker ngayon at babalik tayo bukas after sa lakad ko.
Sus, pagtanaw nako nakaani dahil ni oh. Mura magizo.
So guys, yung hindi natin natuloy na lakad kahapon, ipagpapatuloy natin ngayon. Ang tingnan nyo nangyayari sa mata ko. Makaka-live pa kaya ako nito? Hindi ako nakapag-live last night for the reason na sobrang pagod ako dahil nag-daily vlog na nga ako. So nag-edit ako after live ng mga madaling araw hanggang umaga talaga. Inaabot ako ng umaga. So kahapon sabi ko, pahinga muna ako sa live, mag-edit ako kasi ang dami ko ng pending. Napupuno na yung phone ko. Kailangan ko na sila ma-release or ma-post or ma-scheduled. So now, yung mga ibang business meeting ko na-cancel muna kasi girl, hindi ako makakaharap ng ganito yung mukha ko. Anyways, so this is my outfit. Kukunin natin ulit yung passport ni Macy. Ki-claim na natin ngayon. Sana maabutan na natin this time. So malayo-layo pa naman ang oras and naligo na si Hubby. So at least ako ngayon prepare na and I'm gonna wear shades. I don't know if makaka-live ba ako if magwe-wear ako ng shades. Kasi if I'm gonna wear the parang eyeglasses type or yung parang pang-protect ng eyes sa radiation, hindi ko sure. Mukhang kita pa rin eh. <laughs> So, pag-iisipan natin ano yung magiging solusyon natin later on. Guys, meron pala akong sandal na matagal ko nang hindi nagamit. Ngayon ko lang nakita kasi bumili kami ng lagay ng sapatos. Tapos slowly nilalagay, pini-fill in na namin yung mga bakanteng boxes. So wait, napapakita ko. Oh, so ayan, mga 20 pieces binili namin. Tapos next time namin bilhan si Macy. At dahil dyan, nakita ko po ito. And supposedly, kapag may mga nakikita akong hindi ko na nagagamit, actually may mga dalawa na ako nakikita, ibebenta ko. Tapos naisip ko, nagagandahan kasi talaga ako. So why not? Ano kasi, ang problema ko dito, tali-tali kasi, tas pagod ako kada lakad, itatali ko ulit. So parang gusto ko tanggalin na lang siya, guguntingin na lang natin, ano, para magamit ko pa rin. Ready na ba kayo? Tatanggalin na natin to. Ayan, oh, ang haba kasi tali-tali. Actually, nung nakita ko to, <laughs> ayan, guguntingin natin dito. Ready na ba kayo? There's someone outside. Hey. Guys, oh, hindi ko talaga siya kaya i-let go. Napakaganda niya, girl. So, Bobby, help me. Ika-cut ko.
Hindi nga, tali-tali. Dali na. Hawakan mo lang. Yun. Ito pa. Isa. Yarn. Yay! <laughs> So, yan. Yan na siya, guys. <laughs> Ang pangit ng nails. Ay, ganda-ganda. Kiss si Mami, kiss. Kiss. Love you.
Ano to?
Diba? Si Mami lang mag-kiss sa'yo, ha?
Ah, ako po.
Love you.
Ayot ta, nagkiss mo ko sa imo.
<laughs> Ay, may tuwalya pa ako. <laughs> Nagdala ako ng mga gamit, guys, kasi dito ako mag-aayos. Did you bring the mic? Wala. Here? Sige. Dito na ako sa sasakyan mag-aayos para sulit yung oras biyahe natin. Okay? One moment. Bago tayo mag-aayos sa mukha, mag-alcohol muna tayo. Para malinis. Sa ulo. Guys, tinatamad na ako mag-ayos. So, mag-lip and cheek tint. Ito yung sample ko dati. Buhay na buhay pa. Andito lang pala sa lagayan ko ng makeup. Kasi meron pa tayong pinapahil na nag-dry na pimples. Finally, makakagamit na tayo ng clarifying foam wash after ng Gluta Milk Soap with oatmeal. At medyo ayaw ko munang madaanan ng any form of makeup itong mata natin. So, para mag-heal na din siya mabilis. Para maka-back to life na tayo. Ito lang. Total, maganda naman ang mukha natin kapag nag-clarifying foam wash tayo at Gluta Milk Soap with oatmeal combo. Ito na lang susuotin ko, guys. Ako, tatanggalin natin yung towel natin. <laughs> Dapat di mabutong din na. Thanks.
Hey.
Wait, what's wrong with you? Palangga. Kiss mami. Kiss. Love you. <laughs> Guys, we're here. So, bababa na kami. Pa-park na si Bobby. Bye! See you there. Okay. Next week pa daw. Guys, dahil sa bagyo, siguro lang, feeling namin. Delayed ang passport ng mga one week daw. I-inquire na lang daw namin online bago pumunta para hindi sayang yung energy, oras, panahon, outfit. So, baka next week na lang natin balikan ano. Ay, nako, kahapon wala, ngayon wala. Naku naman po. Ang next na lang natin gawin is dadaan tayo ng downtown. May pagdideliveran tayo kasama ko dati sa Bank of Commerce na sabon kasi paborito nila si Gluta Milk Soap with oatmeal. So, idadrop natin doon, okay?
Oh. May pas.
Ah.
Marco.
So, dumaan kami sa paborito naming milk teahan sa Taiwan. Ano yun? Limutan ko. Basta ito, guys. This one. Ayan, favorite ko yan na ano. Order kami ng dalawang fries. Ang flavor is cheese and sour. And we also ordered chicken. What do you call this one again?
Picture, picture, picture.
Huh? Uy, what do you call this one again? Chicken kami.
Oh, I don't know chicken kami.
<laughs> It's chicken something. Well,
Chicken kami.
No. Kami doesn't exist. It's just my expression. It's hot. You can use the stick. Sa tawag ganito, chicken.
Chicken.
Skin, hindi. Pox? Ay, chicken pox. <laughs> Chicken pox. <laughs> Chicken sa gani balls? <laughs> Chicken. Ay, ko eh. Chicken feet. Ah!
Chicken hand. Chicken mata.
So we're heading to Abreeza next. And then, may pupuntahan kaming ano nga yun. Plano namin ipaano si Gulat.
Ceramic.
Ceramic. Ah, bukas na lang daw. Ay, pagbalik na lang kasi uuwi si Bobby. Hindi ako makakasama because of my eyes. Baka magka-infection. So, stay at home lang muna tayo. So, hanggang Abreeza na lang yung lakad natin and then uwi sa bahay. Kasi excited na si Amazing buksan ang kanyang
Sapatos sa biligin.
Ah! Sapatos na may wheels. Alright.